Hi, my name is Milka Ramirez and I own JuanPay General Trias. Uh, it's located in Fuel four, Santa Clara. Um, I'm a mother of two and uh, I'm also a breadwinner and also a businesswoman. So uh, we have other businesses uh, like travel and tours, uh, consulting, milk tea shops, and now we have JuanPay.
Bakit mo napili ang JuanPay bilang iyong franchise investment?
Uh, pinili ko si JuanPay as a franchise investment kasi nakita ko na malaki yung potential niya in our location. Ang location namin ay uh, in near Lancaster New City and other subdivisions here. Many more dito sa paligid ng neighborhood na nangangailangan ng ganitong services. Kasi ang lalayo ng bills payment sa amin, ang layo ng Bayad Center, malayo ang Cebuana, malayo din ang mga A T M, pupunta pa kami sa malayo para lang maka-withdraw ng money. At saka ganun din na malayo yung mga L B C, J and T delivery services. So talagang ang purpose is palapit to to every Juan na lahat ng ganitong services ay maging accessible pa sa mga nasa neighborhood dito sa General Trias. Gusto rin mag-franchise o nag-iisip mag-franchise. So, alam ko na very risky talaga mag-business. Minsan nakakatakot talaga. And um, sa naging experience ko, talagang kailangan mag-start ka lang. So, uh, kung ito ay something na nakikita mo ng potential at gusto mo rin na service na i-provide as a business owner, ay ako in-encourage ko na i-try. Kung meron kayong means to try business, why not? Kasi ang business, hindi lang naman siya like magiging blessing sa'yo, pati sa mga tao na magiging part ng business mo and sa community na makaka-experience ng service mo. So, yeah, kung kayo ay interested na mag-franchise, go na at mag-inquire na kayo sa JuanPay.
SerbisyoParaKayJuan! Nasa Santa Clara, General Trias, Cavite na! Hey!